At one day, bago ako mag-birthday, naipadala na ni Ate Ems at nakuha ko na rin ang kanyang pabonos kanila kay Tatay Junior at sa team na gumagawa ng aming bahay. At hinihintay ko na lang si Tatay Junior kasi paparating na siya dito sa bahay. At ibigay ko na din mamaya pagdating niya. So hihintayin na lang natin. Maraming maraming salamat po, Ate Ems, Kuya Del and family, sa inyong pabonos para sa mga workers na gumawa ng bahay na regalo niyo sa akin on my 43rd birthday. God bless you more. Thank you po. Hintayin lang natin sa Tatay Junior. Papunta na yun dito. So ayan, sa wakas, sa dami-dami ng natulungan ni Ate Ems, hindi lang ako, kundi pati sila si Tatay Junior. So ito pala si Tatay Junior. <laughs> This is Tatay Junior. Ito yung mama ni Pidpid. Mama ni Pidpid tayo, no?
Oo.
Yung mama ni Pidpid ay anak ni Tatay Junior. Ay, yung si Pidpid, yung ginawa kong scholar para Korea. So, kumusta naman si Pidpid eh? Nagsige pagtuon?
Oo. Daghan kaayo iya mga kuan diha kanang Manila paper nga ipangsuwatan niya ba na sa kwarto.
O, di ba? Ganon ka desidido si Pidpid. So, yung mga Manila paper daw, sinulatan niya ng mga Korean Korean vocabularies at nilagay niya sa kanyang kwarto para pagising niya, that is the best way na makamemorize ka sa Korean word.
Oo.
So, ayan po. Sa lahat po na nagtatanong kung sino po ang gumagawa ng bahay na to, itong binigay ni Ate M sa akin, si Tatay Junior po ang leader. Si Tatay Junior, meron siyang regular, apat, tulo tayo, no? Meron siyang, kasama si Tatay Junior, pang-apat si Tatay Junior. So, meron siyang tatlo na regular na nagtatrabaho dito. Si Pidpid, yung apo niya, si Stephen, at si Libby.
Oh, duha ra eh. Oh, Stephen. Oo.
Si Libby. Tapos, pang-apat si Tatay Junior. Tapos, unsa gay ining buwana ninyo gisugdan tay?
Abril oy.
Pag sure dili uy.
Sa mata.
Abril pag sure Hulyo.
Hulyo to.
Hulyo na to. Uy.
Hulyo dito.
Hulyo. So, sinimulan Oo, sinimulan nila or nasimulan nila ito July, pero naintindihan ko kasi si Tatay Junior, aside sa gumagawa sila yung gumagawa sa bahay na to, meron din siyang commitment sa church namin.
Sige to kapalta.
So naintindihan ko kasi syempre i-priority nila yung church. So dito naman Hindi ko naman ito minamadali kasi alam ko naman talaga na, yun nga, yung plano ko, sa bukid ako titira. Pero yun nga, nangyari yung hindi magandang nangyari sa akin dahil malamig sa bukid. Well, anyway, ang importante, tapos na itong gift na binigay ni Ate Ems sa akin at hindi lang po ako yung naambunan, kundi pati sila si Tatay Junior kasi yung nagtatrabaho dito. Sino ba ang nagbigay ng sahod, di ba si Ate Ems? So, maraming salamat and yun nga, tapos na itong bahay na to and nagpadala pa yung promise ni Ate Ems na magbibigay siya ng bonus pag natapos na yung hagdan. So ito na po. So ayan, Ate Ems, thank you so much. This is actually na humingi ng paumanhin si Ate Ems kasi nga medyo na delayed yung pagpadala niya nito kasi nga si Ate Ems and family, sila si Kuya Del ay na ano lang din, maswerte sila kasi mabait yung pumapasok lang din sila bilang nagtatrabaho ba sa isang doon sa London. So mabait yung amo nila. And then yun nga, basta hindi ko na lang i-detail, basta yun doon. At yung amo nila is nag out of the country, kaya na-delayed yung pag ano nila, pagbigay nila nitong year-end Christmas bonus nila ni Tatay Junior. And then ngayon na sabi ni Ate Ems na busy-busy sila kasi nga Christmas, and then yun nga, busy yung amo nila, busy din yung company nila. So kaya ayun. Once again, Ate Ems, thank you so much. This is 15,000, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. And sabi ni Tay, ingon si Ate Ems nga ikaw na lang, si Tatay Junior na lang daw yung bahala kasi si Tatay Junior may yung tumayong leader dito. And then si Tatay Junior yung may alam kung ano yung performance sa mga tao niya. So meron bang ligoy-ligoy, meron bang pala absent, meron bang malate, ganon. So si Tatay Junior, syempre ang Tatay Junior nito malaki. Mas malaki yung kay Tatay Junior kasi siya lahat. Actually, itong pagbigay ko to ng planong ito, sinabi ko kay Tatay Junior na ganito yung gusto kong mangyari. Pero yung nakita ko yung, kasi nga hindi ko nakita talaga kung ano yung parang yung pagsimula ba. Kasi nga nasa bukid na kami nung time na yon at hindi pwede na palagi akong nandito kasi nga yung sitwasyon ko noon talagang mahirap pa. So yung nakita ko na yung siguro mga 50% na sa pamamagitan ng vlog ni Stephen, sabi ko more than expected. Mas maganda pa yung ginawa ni Tatay Junior kaysa plano ko. And kita nyo naman, di ba? So, Tay, sabi ni Ate Ems, mas malaki daw yung share mo kasi ikaw yung lahat ng gumawa. Tapos ikaw na, yun nga, sa sinasabi ni Ate Ems na syempre, Tayong tao, hindi talaga tayo pareho, no? And then, sabi ni Ate Ems, si Tatay Junior na ang bahala kasi silang apat lang naman ang magkasama-sama sa ganun kahabang panahon habang ginagawa nila itong bahay na to. So si Tatay Junior yung may alam kung sino ang mabait, sino ang hindi darating ng oras. <laughs> Bahala ka na, Tay. <laughs> So, mas dako ang imo ani, Tay, ha? Mas dako ang imo kay siyempre leader ba sa Tatay Junior, no? So ayun po, Ate Ems and Kuya Del, ibibigay ko na po kay Tatay Junior ang shinare ninyo. Actually, talagang si Ate Ems pa ang nag-finance nitong bahay na to. Siya pa ang nagbigay ng pabonus. Since this is Christmas, and thank you so much, Ate Ems. Tay, mo na, Tay.
Ma'am, salamat kayo, ma'am. Sir. Salamat sa inyong pinaskuhan kanamo sa sayo namong bonus nga nadawat ining panahon sa Pasko. Sa matag karon ako niya, <clears throat> amo iampo nga unta sa kanunay ana kamo sa kabaskog sa panlawas aron makapadayon kamo sa pagka maghatago. God bless, sir, ma'am. Salamat gid kayo. Dako na kay tabang sa among pamilya sa matag usag-usa kanamo.
So yan po, maraming salamat. Sabi ni Tatay Junior, maraming salamat Ate Ems, Kuya Dels and family, and ipagpatuloy niyo lang po ang nasimulan ninyo, yung kabutihan, kabusilakan po ng puso ninyo, kasi talagang yun yung sabi ni Tatay Junior. Maraming maraming salamat po. And by the way, si Tatay Junior ay kasama silang dalawa ni Livy, nag-serve po sila sa amin sa church as lay minister. So, yung time na nakaratay ako sa banig, yung time na hindi ako makabangon ng ganun ka, ganun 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 lang. Pagkatapos na I asked confession sa parish priest namin, nagkumpisal ako, tapos every Sunday si Tatay Junior pupuntahan ako doon sa bahay namin at tawag doon, meron kaming pray over na gagawin. Meron siyang pray over na gagawin sa akin at makareceive ako ng communion galing sa kanya every Sunday. Kaya Tay, daghang salamat. Daghang salamat.
Salamat kay
And then, yun nga po, maraming maraming salamat Ate Ems and Kuya Dels kasi nga po, ang dami ninyong natulungan dito sa amin. At sila si Tatay Junior, ako, at syempre yung pamilya ko. God bless you more and bigyan pa kayo ng maraming blessings ni God kasi alam namin kung gaano talaga kabusilak ang puso niyo. Thank you, Ate Ems and Kuya Dels. Maraming salamat po. Merry Christmas and Happy New Year. Stay healthy always. And alam ko nandyan lang kayo para nagmasid kung ano ang mga nangyayari dito. Once again, thank you so much, Ate Ems and Kuya Dels and family. Thank you, thank you so much. God bless you more.
Tay, time sa tay. Naay nangutana tay kung kanang pila daw ang floor area ani. So ayan, ito na yung pagkakataon kasi nga may nagtatanong kung ilan or paano ko ba sabihin sa Tagalog? Yung floor area nito. Ang floor area tay ba? Oo.
Sa tanan?
Oo, sa tanan.
Oh, 12 by 14.
Ay 12 by 14. So, ang floor area nito 12 by 14 kasi
Oh, ang kini siya, kuha na siya 16 na siya, 16 by 14.
Ngadto 60, 14.
Oh, dana siya.
14 tapos nga re 16.
8, 16.
Oh, 16. So 14 papunta doon, tapos kasi parang hinati to ng dalawa eh.
16 for 14.
14 by 16.
Oh.
Kasi pila ni tay 8, no?
8.
8 tapos 8 po dito. Kasi nga yung sala namin is 8 tapos yung kwarto is 8. So 16 and then papunta doon ay 14. So yun po, maraming salamat. At sa mga nagtatanong kung magkano ang ginastos nito, ang kabuuan na nabigay nila na Ate Ems is almost 400,000 pesos. Kasama na lahat yung sweldo nila at saka kasama na yung paggawa ng hagdan doon sa baba. At yun nga, may mga sobra, yung sobra na yun ay pinagawa ko ng parking lot para yung sasakyan namin ay hindi mauulanan pag may ulan, at saka pinagawa ko na din ng maliit na kusina or dirty kitchen para lutuan pag nagluluto kami ng panggatong dyan sa labas. O, walang nasasayang. Lahat ng pwedeng gamitin, pinagamit ko na kasi nga, di ba? So yun po. Maraming salamat, Ate Ems and Kuya Dels. Thank you so much. At to Tatay Junior, maraming salamat po. Wala dito si Libby kasi nga si Libby ay walang nag-aalaga kay Bella. One week daw na wala siyang trabaho kasi walang mag-alaga kay Bella. Actually, pinapunta ko yun dito kasi nga meron din nagbigay pero yun nga wala siyang mapagbinlan kay Bella, kaya binigay ko na lang kay Boss Stephen at pinabigay ko na lang kay Boss Stephen doon sa bahay nila ni Libby yung may nagbigay din na almost 3,000 pesos, yung 2,734 pesos, ginawa ko na lang 2,800. So once again, maraming salamat sa inyong tulong. At yung, yes, so sa mga gustong magpagawa ng bahay, <laughs> Tatay Junior. <laughs> Oo, so thank you so much. Once again, Ate Ems and Kuya Dels.
Salamat.
God bless. Thank you po. Sabi ni Tatay Junior, maraming, maraming, maraming salamat po from the bottom of my heart. Merry Christmas and Happy New Year to each and everyone. This is early Christmas gift para kanila kay Tatay Junior at para na din sa pamilya ko. Ate Ems, Kuya Dels, alam niyo na. Thank you. God bless.